Hi mga mommies, mama, at sa ating lahat ng mga butihing ina. Ayun, I guess kaya po kayo nasa channel ko is nagsisearch din po kayo about autism or autism spectrum disorder. Sorry po pala at kung mapapansin nyo medyo may binabasa ako dito kasi baka nga kako malimutan ko at first time kong gagawa ng ganitong klaseng content or vlog. So ayun, quick background lang po. My daughter Sasha is now 4 years old and 4 months. We had our first check-up sa isang developmental pediatrician when she was 2 years old and 8 months. So, paano po ba kami nag-come up sa idea na ipa-check up na namin yung anak namin sa isang DevPed? And actually po, nung 2 and 1/2 years old na yung anak ko is napapasearch na din talaga ako about sa behaviors niya. Bakit hindi pa ba siya nagsasalita? Mga ganun po bang klase. And every time magsa-search ako sa internet, palaging associated yung word na autism. So, ano-ano po ba talaga yung napansin namin ng asawa ko bago pa man namin ipa-check up si Sasha? Disclaimer lang po pala muna, hindi po ako isang DevPed, hindi rin po ako isang therapist, and I don't have enough knowledge and hindi po kayo dapat mag-base dito sa ginagawa kong ito na video para po sa diagnosis ng inyong anak. Gusto ko lang pong i-share yung purong kaalaman ko at na-experience namin regarding po sa autism journey ng aming anak. Yun po pala, already diagnosed na si Sasha ng autism spectrum disorder. My sole purpose of creating this video lang po or this kind of content is for autism awareness. Alam naman po natin na hindi lahat, ayun, wait lang. Alam po naman natin na hindi lahat ay kaya nating i-please or kayang tanggapin at gustuhin kung anumang condition meron yung mga anak natin. Alam ko na marami na din gumagawa ng mga vlog na ganito about autism and that's good. I know maiisip ng iba, nakaka-overthink naman yung mga signs na yan ng autism. Eh ginagawa naman yan halos ng mga bata or ng typical na bata. Opo, may mga signs na ginagawa talaga ng mga typical na bata or normal yung development. Pero naiiba lang po kasi yun kung gaano kadalas na ginagawa nila or gaano kadalas natin napapansin na ginagawa ng mga bata or ng mga anak natin. Autism is a spectrum naman po. So, which means there's a wide range of abilities and characteristics. Kaya tayo po bilang nanay, tayo bilang magulang, alam natin sa sarili natin kung kailan natin kailangan mag-seek ng help ng isang developmental pediatrician or kailangan natin magpa-therapy, ganyan. So, ayun, not responding to her name. May mga sounds po na nililingon noon si Sasha, like tapping, basta clapping, yung malakas na tunog, nililingon niya agad yun.
Tapos pag naririnig niya yung Hey Doggy, yung paborito niyang palabas dati sa TV, sa channel ng CBeebies, parang intro pa lang, nililingon niya na agad yung TV namin. Pag tinatawag lang talaga namin siya sa pangalan na Sasha or Althea, kasi Sasha Althea yung pangalan niya, or Thea lang, wala po siyang nililingon doon. Consistent yun, hindi niya nililingon yung pangalan niya. Ah, wait pala. Yung papa niya, pag naririnig niya dati yung boses kasi sila lang yung magkasama, yun nililingon niya. Pero hindi siya tinatawag. Kumbaga pag nagsasalita lang or <clears throat> ganyan, nililingon niya agad yun. Kasi siguro familiar siya dun sa boses sila kasi lagi yung magkasama. Pero pag talagang tinatawag sa pangalan niya, parang hindi niya alam na pangalan niya yun. Hindi siya lumilingon. Avoiding eye contact. Ito naman, hindi naman namin masyadong napansin kay Sasha. Pero may mga pagkakataon na nag-a-avoid siya, lalo na nung medyo nagkakaedad-edad na siya. Pero dati kasi, kapag nagpipicturan, ganyan, pag pinapatingin namin siya sa camera, medyo natingin naman siya noong bata-bata pa talaga siya, ng mga 1 to 2 years old, ganyan. Pero yung 2 years old above hanggang ngayon, medyo hirap siyang patinginin sa camera unless na lang may flash. Yun, napapatingin siya doon. O kaya minsan, nakukunan namin siya ng magandang kuha na nakatingin sa camera kasi vinivideo namin yun tapos ini-screenshot na lang namin yun. So, ayun, para-paraan. So, yun, mabalik tayo guys dito. Next namin napansin sa kanya talaga nun is side glancing. Side glancing yung ganito siya tumingin. Yung ganyan. Ganyan siya tumingin. Ganun lagi yung mata niya. <clears throat> Eh, napansin namin nun is madalas siyang tumitig sa kawalan. <laughs> Parang alalim ng iniisip, ganun. Madalas niya tong ginagawa. Hindi rin pala siya nagpo-point, hindi siya nagtuturo kapag may gusto siya o may ire-request siya kasi di ba yung mga bata, napapansin natin na mga ganun. Kahit hindi pa man halimbawa nagsasalita, pero nagtuturo siya, parang nagiging yung non-verbal communication, ganyan. Yung early age niya, hindi siya masyado nagtuturo. Ngayon-ngayon na lang. Ngayon 4 years old. So, balik muna tayo kasi early signs nga ito. Yun, not talking as much as other baby or toddler na same ng age niya. Ito yung pinakang naging concern namin kasi nga 'di ba parang kapag nagsalita na yun, marirelief ka na na nagsalita na rin sa wakas yung anak ko kasi parang yun yung pinakaiintay din natin eh, 'di ba, bukod sa paglalakad. Tapos yung parang nakakasalita na siya, nasasabi na niya yung gusto niya. Yun yung pinakang iniintay namin kay Sasha na yun, hanggang ngayon, hindi pa rin, hanggang 4 years old. Pero sana, 'di ba, sa mga susunod na panahon. Pero yun na nga, mabalik tayo. Puro babbling lang siya, hindi pa siya nagsasalita. Nakakapagsalita pala siya noong mga 6 months old hanggang 1 year old pataas ng dede kapag gusto niya ng dede. Kasi nga gulat nga namin nung dede. Dede agad yung parang naging first word niya. Kasi useful word niya yun. At nagre-request talaga siya ng dede. Kumbaga may kabuluhan yung dede niya, hindi lang basta babbling na dede. Pag gusto niya ng dede, dede, dede. Yung ganun. Pero nawala rin yun eh. Parang puro babbling na lang yung sumunod.
Tapos yun, hindi pala siya, yun lang, hindi siya naman naglalay ng toys. Hindi siya ganun. Hindi rin siya nag-hand flapping pag masaya siya noon or kapag nai-stress, ganyan, hindi naman siya nagtitiptoe din. Tapos magana siyang kumain noon hanggang ngayon. Wala rin siyang sensory issues noon, pero nitong mga age na to, no, nitong 4 years old na siya, may mga ilan-ilan lang bago sa kanya or may mga bago na kaming napapansin. Pero I will discuss na lang po nung mga bagong signs or mga nadadagdag na signs sa kanya nitong mga later on na yung mga age niya na mga 3 to 4 years old. This is an introduction lang po or short story time, ganyan. So far, ayun pa lang naman po yung pinakang naging concern namin kay Sasha. Yun talaga yung pagsasalita niya, tsaka hindi siya tumitingin pag tinatawag yung pangalan. Kaya napapasearch ako nun eh. Tapos every time nga na magsa-search ako, yun, lumalabas yung word na autism. Tapos isip naman namin noon, baka masyado palang bata, baka mamaya pagising namin, magsalita na siya. Tapos yun, domino effect. Kasi parang pandemic baby nga siya rin noon eh. Kumbaga, hindi kami nakakalabas ng mga panahon na sana nag-e-explore na talaga yung isip niya. Pero yun nga, nung pina-check up na namin siya sa isang regular or yung general pedia niya, kasi meron siya nung lagnat at ubo, parang ang nangyari kasi nun is tinatawag siya nung doktor. Sabi, Sasha, ganyan. <clears throat> Sasha, come here. <clears throat> Excuse me. Sasha, come here. Tapos yun, parang ang likot-likot niya noon, natatandaan ko, hindi siya mapakali sa upuan. Basta hindi siya umuupo, nakatayo lang siya. Tapos nung tinatawag na nga siya ng doktor, hindi talaga siya lumilingon. Tapos parang napatanong siya sa amin, Mami, nakapagsalita na po ba si Sasha? Tapos yun, sinabi namin nga na hindi, kahit po mama or papa, ganyan. Paano po pag nagugutom siya, ganyan. Eh di yun nga, pinaliwanag ko na sa kanya yung mga napapansin namin sa kanya. And ayun, sa makatuwid, binigyan niya kami ng referral or contact details nung kilala niyang DevPed sa Lucena City. Mga 1 hour and 30 minutes yun. Ang layo kasi nun sa amin. Tayabas, Quezon kasi kami. Tapos yun, Lucena City yung therapy center na nandun din na duty yung kilala niyang DevPed. So, ayun, binigyan niya kami noon. Pero hindi kami right away na nagpa-appointment kasi nga yun nga isip namin parang last minute, baka mamaya paggising natin is nagsasalita na, tas yun nga ulit domino effect, lahat na biglang lahat na pala nasasabi niya. Kasi ganun kami eh, nung inaantay-antay din namin na makapaglakad siya. Parang naano kami na sinasabi ng iba, eh pag naglakad naman yan ay kayo ang mapapagod kakahabol. Parang ganun sana iniisip namin na ay pag nakapagsalita naman yan kayo mapapagod nakakasagot sa mga tanong. Parang ganun. Pero yun nga, magwa 1 month na after nung binigyan kami ng referral ng General Pedia ni Sasha, wala pa rin. Kumbaga, minimal Improvements. Pero syempre, good pa rin kasi may improvements. Pero yun nga, sobrang minimal lang siya. Tas hindi pa yun yung parang nakakapagsalita talaga. So, yun. Nagpa-appointment na kami. And mabuti naman po kasi noon, nakapagpa-schedule agad kami kasi may mga nababasa nga rin ako noon na mahirap magpa-schedule kasi parang inaabot pa ng mga ilang buwan hanggang sa magkalahating taon, hindi pa rin sila nakakapagpa-sched sa isang DevPed. So yun, buti wala pang 1 month, nakapagpa-schedule na rin kami. Tapos, ayun. Ayun muna mga mommies, mga nanay, mga butihing ina natin dyan. Till next vlog ko na lang po ulit ha, yung during assessment, anong pinakang naging assessment kay Sasha, magkano yung bayad sa check-up, sa isang DevPed, anong kasunod na ginawa namin or pinagawa sa amin, kung therapy na ba agad right away, ano-ano mga klaseng therapies. So yun, bye muna for now. Thank you for watching!